Mabuhay ang uh, bansang Pilipinas at mabuhay ang lahat ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kababayan nating uh, nagtatrabaho sa mga iba't ibang bansa po, uh, Amerika at ang uh, Middle East. Yan po. Uh, ito po yung uh, antena po ng uh, A B S C B N Channel two. Yung uh, mataas po ng antena, yan po yung uh, antena po ng uh, A B S C B N. At ito naman po yung ginagawa nilang uh, building po na napakataas. Uh, binilang ko po ito guys. Uh, nasa fifty floor na. Pero hanggang ngayon uh, patuloy pa rin nilang uh, nilalagyan ng mga floor. Kaya hindi pa po tapos ito. Yan, at uh, sobrang taas po nito, uh, fifty story. Yan guys, yung uh, tower na yan. At uh, ito naman po yung nasa harapan, itong uh, medyo madilim po dito. Uh, matagal na po ito guys na ginagawang building po dito. Uh, twenty nineteen pa yata nung pandemic, uh, hanggang ngayon uh, twenty twenty-three, uh, hanggang ngayon uh, wala pa akong nakikitang gumagawa po dito. Yan po yung building na yan guys, yan. At katapat niya po dito yung uh, M R T ng uh, Quezon Avenue. Yan, yan naman po yung uh, mga bus po, bus carousel. Yan. Grabe, twenty nineteen pa po yan guys na ginagawa, pero hanggang ngayon uh, hindi pa ako nakakita po ng uh, gumagawa ngayon dito. Ngayong uh, magti twenty twenty-four na po. Yan. Ang gaganda po ng mga tanawin dito guys, yan. Grabe. May lumipad na naman po ng eroplano po dito. Yan, at ito po yung uh, ina-update po natin dito, yung uh, footbridge po. Uh, sana po magawa na po ito para magamit na po ng ating mga kababayan dahil uh, napakarami po talagang tumatawid dito pag madaling araw. At maraming po nga nadidisgrasya po dito. At napansin ko po sa lahat po ng mga bus carousel po, pag dumadaan ako ng umaga ng EDSA papuntang M O A, nakita ko po sa mga footbridge na talagang kailangan dahil uh, ang mga kababayan po natin talagang uh, tumatawid po dito sa mga iba't ibang mga bus carousel kagaya ng uh, Guadalupe po. Hindi na po sila umakyat ng M R T guys, uh, tumatawid na lang po sila sa kalsada at maraming mga sasakyang mabibilis yung mga dumadaan, kaya napakadelikado. Kaya naman uh, mas mainam po ito na naglagay po sila ng footbridge para po sa kaligtasan ng ating mga kababayan na dumadaan dito pag madaling araw. Yan guys, yung uh, fifty story po yung uh, binilang ko na po dito, pero hanggang ngayon uh, ginagawa pa rin guys. Baka lalagyan pa nila ng uh, floor. Kaya i-update ko kayo dito guys kung ilang uh, story po ito, dahil uh, nasa fifty story na ito guys eh, pero patuloy pa rin yung uh, paggawa po nila dito. Grabe, sobrang ganda po ng tower na yan. Yung pinakamalit po dyan sa kanan, yan po yung uh, Napolcom D I L G. Yan po yung applyin po ng mga pulis po, yung mga gustong uh, mag-apply po sa mga criminology graduate po guys. Yan, yan po yung uh, Crame, uh, D I L G Napolcom dito sa Quezon Avenue. Yan guys, kung makikita nyo po yung pinakataas niya, yung uh, apat na palapag talagang uh, ginagawa pa rin guys. Yan po. Grabe, sobrang taas ang uh, tower na to. Kaya hindi basta-basta uh, ginagawa ito, talagang uh, pinagplanuhan ng mabuti dahil uh, sobrang taas nito. Halos katumbas niya po yung uh, nasa ano, nasa S M Mega Tower doon sa Mandaluyong. Yan, ganyan po kataas ang tower na to. Grabe, sobrang nakakamangha po. Yan naman po yung uh, taas po ng M R T ng Quezon Avenue. Grabe, ang ganda po ng building na to, sobrang taas guys. Talagang uh, fifty story po siya pero ginagawa pa rin hanggang ngayon. Kaya i-update ko kayo dito kung ilang floor po ito at yung uh, footbridge po. Yan. Magandang araw Pilipinas at mabuhay ang uh, bansang Pilipinas.